Ma'am, pangalan niyo po?
Good afternoon, Mister Chair. Ah, ako si Lilian Sembrano, ah, presidente ng Kabakod Negros Transport Coalition Bacolod sa Region six. No? Ah, gusto lang ako mag-comment doon sa sinasabing entrepreneur. Ah, kasi kung balikan natin yung P O V M T, kahit sa Kongreso, dinideclare na yan na unconstitutional at saka hindi pinag-aralan ng mabuti. Kaya nga, yung, yung eighty-one percent, kahit ipatawag natin dito sa Kongreso yung mga operator, magsasabi yan na pilitan lang kami. Yan na mag, nagpa-consolidate kasi mawala na kami ng pangkabuhayan after April thirty. But sa Bacolod, ito ang nangyari sa amin. Yung L P T R P sa Bacolod, October twenty-one ina-approve. Wala, hindi nakadaan yon sa public consultation. Tapos tama yon si Sir Raffy Idol Tulfo na talagang L G U at L T F R B connivance talaga sa modernization dyan. Yung mga ruta ibinigay sa mga malapit lang sa kanila. Yung mayor namin, nag-engage ng Egypt at nakataging pa sa kanya yung kooperatiba na Asenso. So, paano kami, paano kami mana-, maniniwala? Ngayon, sa Bacolod at sa Iloilo, magrarally na ang mga nagko-coop at nagkooperatiba, yung mga, mga, mga modernized association. Anong panawagan nila? Dapat hulihin na ang mga kolorom. Kami daw ay kolorom. Ngunit, ah, nang nag-declare si ah, Usec Ortiga at saka si Chairman na kolorom kami, yung O I C namin ina-affirm na hindi kami kolorom. Yung prangkisa namin, hindi lang nila inirenew dahil sa deadline ng April thirty, Mister Chairman. Ngayon, at thirty-five days na ngayon, balik pasada, balik prangkisa kami para mabuhay. Ang gusto ko ngayon, ah, na-, narinig ko na yung magandang plano ninyo sa modernization. Ang Bacolod ngayon is fifty percent. Hindi consolidated. Mabawasan pa yan kasi subject for review pa. So anong mangyari sa amin, majority kami na hindi consolidated? Walang prangkisa, patuloy kaming nagbiyahe. Kasi hindi kami nirenew, paano ang mga pamilya namin? So ngayon, patuloy kaming sinapsychological threat ni D O T R at L T F R B na hulihin kami ka, ka dahil kolorom ngayon. I-declare nyo kaming kolorom. Si Altura nag, nag-affirm na hindi kami kolorom. So ano pala ang totoo?
No? Bakit hindi nyo kami inirenew? Dahil ang, ang, ang sa amin niya, panawagan namin, ibasura tong consolidation deadline ng April thirty para ma-renew ang aming mga prangkisa. Ngayon, ang ginagawa ng L T F R B, mag-show cause order daw, pagproseso daw ng mga requirements. Oh, first time kaming grupo nakatanggap ng show cause order. Ano ang sinasabi ng show cause order? May kopya tayo dito. Explain mo lang bakit hindi mo hindi makancel o ma-revoke ang aming prangkisa. Ibig sabihin, pag ma-justify namin yung reason na idipinsa namin yung aming prangkisa, anong next? Siyempre, motion to allow renewal of franchise. So that's why, Mister Um, uh, Mister Chair, panawagan namin, ibasura yung April thirty, i-renew ang aming mga prangkisa. At saka yung eighty-one percent, ipatawag yun. Kasi kahit kami magsasabi, napilitan lang yun ng consolidation. Pinipilit nyo kasi. Alam nyo ba kung sinong nakabenepisyo ng consolidation na yan? Kayo lang na mga opisyal ng mga kooperatiba at korporasyon. Tanungin natin sa ground, yung mga operator na nagpa-consolidate. Hanggang ngayon, walang dividendo yun. Sa, sa Bacolod at sa Iloilo, nagrally. Walang benepisyo. Masining sabi nyo, government sa benefits, wala. So paano kami sasabay sa modernization ninyo? So ang sa amin lang ganito, go-go kayo, congratulations, kung maganda sa inyo ang modernization. Pero sa amin, respeto yung karapatan naming mabuhay, ang pamilya namin. Kaya kami humingi ngayon sa mga asas, mga senador na nandito, i-renew na prangkisa namin. Dapat managot itong mga L T F R B at D O T R eh. Tinachop ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong ginagawa nila? Nagrarally. Kasi gusto nilang hulihin kami. Maganda ba yung modernization na may mamamatay? At saka kayo ay mabubuhay? Maganda ba yun? So anong klaseng programa ng gobyernong ito? So anong mangyayari sa Bacolod? Kasi nag-connivance, yung L G U, yung L T F R B, yung mga kor- korporasyon at kooperatiba sa programa. Anong mangyayari sa amin? O sinubukan namin nagbiyahe. Hindi kami hinuhuli. Bakit? Kasi hindi kansilado yung prangkisa namin. Hindi kami revoke.
Ma'am, sige. Ah, pagbigyan naman natin ngayon yung D O T R. Alam niyo ba itong problema sa Bacolod?
Uh, yeah.
Aware ba kayo? fifty percent daw ang naapektuhan at hindi makapagbiyahe ngayon?
Thank you, Mister Mister Chair.
Yeah.
Salamat po, ma'am.
Yeah.
Ma'am uh, Lilia Sembrano.
Ah, si Chair Guadiz po magsasabi regarding sa percentage po, no? Ah, idagdag ko lang po muna.
Hindi, pero al- al- alam niyo po itong problema sa Bacolod.
Ah, yes, de- definitely po.
Yes. Ba't hindi niyo po ina-address? Ba't hindi niyo po inapuntahan o kinakausap sila?
Ah, unang-una po, nagpunta kami mismo ni ah, Chair Guadiz sa Bacolod po. And in fact, ah, that was before the end of consolidation.
Kailan po?
In fact, after that po, tumaas po yung consolidation.
Eh sabi niyo, bababa pa nga raw, fifty percent.
Ah, hindi po, ah, sasabihin po ni Chair Guadiz yung tamang numero po ng consolidation.
Pwede makita yung data, yung figures niyo, isubmit niyo po sa amin.
Mister Chair.
Hindi kasi, sinasabi niyo more than fifty percent, sinasabi niya fifty at bababa pa, yung iba napilitan. I tend to agree. Siyempre, pa- kaysa naman uh, mawalan sila ng buhay, napipilitan sila kahit na alam nila na hindi naman talaga, ano yun, ah, komportable para sa sitwasyon nila.
If I may, Mister Chair.
Mister Chair. Yes, nagpunta po kami sa Bacolod. Ah, that was uh, two months ago. Kausap po namin si Mayor Benitez at saka yung buong sa yung sanggunian po at saka mga local officials ng uh, Bacolod.
O puro opisyal, bakit wala yung sa ground, yung mga maapektuhang mga jeepney drivers?
So, ayun, doon nagtatapos yung video. So, grabe yung pasabog ni ate. Tama nga naman na maganda naman talaga ang jeepney modernization. Pero, dapat sana wala ring magugutom, diba? So, kaya sinabi ni ate, anong klaseng programang ito? Dahil sa tanong niya na nagkakuntsabahan yung L G U, L T F R B, at iba pa. So, talagang hindi makatao yung ginagawa. So, diyan, at least nasabi ni ate kung anong nangyayari sa ground doon sa lugar nila na ang gusto lang talaga mabuhay, sila lang. Yung mga maliliit, talagang unti-unti nilang uh, pinapatay. Unti-unti nilang um, kinukuha yung mga karapatan pang tao. So, respeto po sa ating mga kababayang uh, bumabiyahe po. Di ba? So, yun lang. So, kung mayroon kang komento, uh, comment mo sa baba. Then, huwag kalimutan i-like, share, at i-subscribe ang video nito. Thank you for watching. Peace.